Classic ensaymada po yung ating video ngayon with chocolate filling, mga langga. Paborito kasi ito sa mga bata yung chocolate eh. Kaya ito po yung ginawa kong palaman. Nakapag-post na po tayo ng ensaymada na pangmasa yung timplada. Eh ngayon ay yung ating recipe ngayon ay classic ensaymada, mga langga. Kaya mga kainday tinapay, huwag na nating patagalin, simulan na natin! So, ito na po yung ating mga ingredients sa ating screen. May mga viewers talaga tayo na hindi sila gumagamit ng grams or gramuhan sa panukat sa ating mga ingredients. Kaya dito sasabihin ko na lang, mga langga. Kung ilagay pa natin dyan sa ating screen, eh baka mapuno na yung screen <laughs> natin, mga langga. Yung asukal natin sa screen na 200 grams. Kung sa cup yan, mga langga, 1 cup po yan. At yung ating margarine at yung ating large shortening, pag isama-sama nyo yan, nasa 1 cup po yan, mga langga. At yung ating asin na 18 grams is 1 tablespoon po yan, mga langga. At yung ating yeast na 15 grams is 1 tablespoon din po yan, mga langga. At ayan na po, pagka nailagay na lahat yung mga dry ingredients po natin, ay kunting halo-halo lang po. Maglagay na po tayo ng ating evaporated milk, mga langga. Hindi po tayo dito maglalagay ng tubig. At pagkatapos nun, haluin lang po natin hanggang sa matunaw natin yung mga dry ingredients before tayo maglagay ng ating harina. Yung ating dough ngayon, mga langga, pwede natin talaga itong imasa ng mano-mano at maganda talaga ito, mga langga, lalo sa spiral mixer. Kasi ang lambot ng ating dough. Kung masahin natin ito ng mano-mano, medyo matagal bago natin ma-achieve yung kinis ng ating dough kasi i-rest pa natin yung ating dough. Kung sa spiral mixer naman, 20 to 25 minutes ay makinis na yung ating dough. Akin dito, mga langga, idaan ko lang ito sa aking dough roller at magdust lang po ako dito ng harina kasi medyo malagkit at malambot yung ating dough. Malagkit kasi sa itlog po natin na nilagay. Ayan po, 3 minutes ko po lang itong pinakinis sa ating dough roller at cut ko lang ito sa 45 grams, mga langga. At depende na sa inyo kung ilang gramo ang inyong cut dito. Kayo'y magkusting lang bago kayo magbenta, lalo na pag yung gagawin ninyo ditong palaman is cream cheese. Kasi yung cream cheese eh medyo mahal, mga langga. Kaya medyo mahal din yung bintahan ninyo. Itong recipe natin ngayon, eh chocolate lang po yung ating ipalaman dito. At pagkatapos nating maimolde lahat or mapigura, ay banyahan lang po natin ng evaporated milk. At paalsahin lang po natin ito, mga langga, ng 2 or 3 hours. Ayan na, mga langga, pwede na nating isalang. Pinaalsa ko lang ito ng 2 oras at 45 minutes, mga langga. Depende kasi yan sa ating room temperature. At dito lang po natin iyon lutuin sa ating maliit na oven. Yung ating init ng ating oven, 180 degrees Celsius. At lutuin natin ito sa 16 minutos. Ayan ang mga langga, luto na po yung ating classic ensaymada. Sa ating palaman dito, pwede kayong gumawa ng cream cheese, pwede din kayong gumawa ng caramel, mag-caramelize kayo ng condense. Ako, magluto po ako ng chocolate para ipalaman natin dito. At butasan lang po natin dito para lagyan po natin ng palaman mamaya.
At magluto na po tayo ng ating chocolate filling, mga langga. Ito po yung ating sangkap sa ating screen. Kung gusto naman ninyo na caramel yung ipalaman ninyo dito, magluto lang po kayo ng condensed milk. Ayan na po, mga langga, pagkatapos po nating ilagay lahat yung ating mga dry ingredients sa ating chocolate filling, haluin lang po natin ng haluin ng mabuti hanggang matunaw natin yung cocoa powder po natin. Before natin ito isalang or lutuin, mga langga. Ayan na po, pag napapansin ninyo medyo tunaw na po yung ating cocoa powder, pwede na natin isalang ito. Mahina lang pong apoy natin dito at haluin lang po natin ng haluin hanggang sa ito'y lumapot. Huwag lang po nating tigilan sa paghalo para hindi po masunog yung ating filling, mga langga. Lalo na po yung ilalim. Ayan na po, mga langga, pagka napapansin natin medyo kumukulo-kulo na talaga at medyo nag-paste na siya, lumapot na siya. Ayan na po, okay na po ito. Patayin na po natin yung ating apoy. At kahit patay na po yung apoy ng ating kalan, pwede po tayong maglagay ng 1 TBSP ng ating margarine. At kudkudan ko lang po ito ng keso, ng kaunti lang po. Haluin ko lang po ng haluin para po matunaw. At ayan na po, pwede na po ito, mga langga, at palamigin lang po natin ito. At gagawa muna tayo, mga langga, ng ating toppings. Ito po yung ating ingredients. Dalawang sangkap lang po ito. Nasa screen lang po natin. At batihin lang po natin, mga langga, ng nasa 5 to 7 minutes. Madali lang po itong batihin, mga langga, hanggang sa kuminis or yung makikita nating pumuputi na siya. At kailangan yung temperature ng ating buttercup is hindi po masyadong matigas at hindi po, mga langga, is tunaw. Yung katamtaman lang talaga yung tigas ng ating buttercup dito, mga langga. Hindi pwede din yung tunaw or melted na. Pwede naman yung galing sa ref yung buttercup, pero medyo matatagalan ka sa pagpakinis nito. Kasi matigas yung buttercup, eh, kailangan i-rest mo muna yung buttercup mo ng ilang minuto. Ayan na, mga langga, ito na po, okay na po ito. Ito na po yung hinahanap natin. At maglagay lang po muna tayo ng palaman. Ayan po, depende po sa inyo kung ano kadami. At depende din sa inyo kung ano yung ipalaman ninyo, mga langga. Pwede kayong gumawa ng palaman ninyo. At kudkudan ko lang po ng keso. Ayan na po, mga langga, yung ating classic ensaymada. Ang paborito ni Suki, lalo na sa mga bata. Ayan na po. At para alam na ni Suki kung ano yung palaman, ilagyan natin dito sa ibabaw, mga langga. Sana nagustuhan po ninyo ang ating video tinapay ngayon, ng ating recipe ng ating mga tinapay. Ito pong inyong kainday. Maraming salamat at bye-bye!